Tingnan natin dito sa ilalim mga lodi. Magandang gabi sa inyong lahat. Sa mga solid na tagapanood natin. Andito na naman tayo, no, sa lugar na kung saan eh, merong nadisgrasya dito. Dito sa da daan na to, na habang paakyat yung mag-asawa na dadalhin na sana sa ospital yung asawa niya kasi manganganak, eh, bigla silang nadisgrasya dito sa kalsada na to na paa, paangat. Ayan o, napakatirik na daan. So ngayon, na disgrasya ang mag-asawa, namatay yung asawa niya at saka yung dinadala niyang bata sa loob ng tiyan niya sa sinapupunan. Naunong ang buhay, ang buhay na lang ngayon ay yung asawa lang niya na ano, hindi makausap na matino kasi nasisiraan ng ulo kasi patay ang mag-ina niya. So mga lodi, sa ngayong gabi, hindi lang ako mag-iisa. Andito si Choy uh, Adventure.
Hello guys, magandang gabi. So ayan, ah, nasabi na po ni ah, Smoke Creepy Ghost tungkol dito mga kabady. Sobrang ah, napakadelikado talaga, no? Ah, tungkol po sa mag-ina mga kabady, dahil po na may nakapagsabi dito mga kabady na ayan, nagpaparamdam daw dito sa daan. So yun yung i-explore namin mga kabady. At sana po walang mangyari sa sabing masama. Sa mga solid supporters, Teacher Adventure Tito Jan, please mga kabady, ayan, no, subscribe natin si Smoke Creepy Ghost para sabay-sabay tayong aangat mga kabady. Maraming salamat po.
Ayan mga lodi, no, si Choy Adventure. Ayan, sumama na siya dito ngayong gabi. At hindi lang kaming dalawa ngayong gabi dito mga lodi, no. Andito, andito rin, wow.
Yan bro. Dito pa lang daan bro.
Habang nagsasalita pa lang ako dito mga lodi, meron nang ina, ano, ang aso. Palagi kasing may nagpaparamdam dito habang may dumadaan. Ngayong gabi mga lodi, andito rin, andito rin si Marge Creepy Ghost.
So ayan guys, no, nasabi na lahat ni Smoke Creepy Ghost sa mga kababalaghan na nangyari dito. So, so ayan guys, samahan nyo kami sa aming pag-explore sa area na to. Sam- Kasama namin si Smoke at saka si Choy Adventure. So kasama guys, samahan nyo kami. So please please guys, huwag kalimutan guys sa pagsubaybay sa aming mga collaboration, sa aming mga kanya-kanyang mga channel guys. So ayan lang guys, no, samahan nyo kami. God bless.
So ayan mga lodi, no? Huwag natin kalimutan, paki-follow, like and share sa sino mang nakakagusto sa mga videos namin. At saka sa mga solid supporters natin, sana andyan pa rin kayo mga lodi. Magandang gabi sa inyong lahat. God bless po. Ayan mga lodi, no?
So ayan guys.
Tingnan po kami.
Ayan ang kalsada na sinasabi nilang napakadelikado.
Pala si saka si Creepy Ghost ay mga
Ito yung area guys, ito yung daanan, napakatirik ng daanan guys.
Ayan, no? Kitang-kita ninyo naman, no?
Ayan si Kuya Creepy Ghost guys.
At saka dito,
Sa sino man, sa lahat ng makapanood ng video na to guys,
ano, napakapangpang, bangin,
please, ano po yung hiningi ko sa inyo tulong.
napakabangin.
Please subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated.
Ayan,
Subscribe and hit the notification subscribe and hit the notification subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated.
ayan, ayan, napakabangin na daan.
So ayan guys, uh, Smoke Creepy Ghost.
Tapos bato,
Huwag din natin kalimutan guys, napakabait na tao na yan.
bato.
Kasama si guys na sinama
Talagang bata.
kasama na tayo dito.
Kaya dito, ayan, oh,
So, Adventure, dito, sama din ako sa paligid namin guys na
pangpang.
Sabi guys dito daw mismo namatay yung
Grabe.
ina.
uh, binti.
So,
Nandun sa sinapupunan niya, nakasama ng bata. Saka siyempre, sabi-sabi dito bro,
Ayan, oh.
yung
Bro, andito pa yung ano, damit ng mag-ina.
ah, yan bro.
Oo.
damit. Yan yung damit bro.
Oo.
Tapos yung asawa niya bro, hindi na maano, hindi na mata- makapagsalita talaga.
Hindi na.
Nawala na sa pag-iisip.
Hindi na makapagsalita.
Na-depress bro. Yung guys, no, na-depress yung
Sa sobrang depress siguro.
Depress eh. Sino ba namang hindi ma-depress niyan?
lalaki dahil po sa pangyayari po sa mag-ina niya.
Ina, ah, ama.
Yes, no?
Ama ng mag-ina.
Tingnan natin mga batang tuloy.
Wala nang matinong pag-iisip guys. So,
Ayan mga lodi, oh.
yun lang guys, no? So, napaka siguro guys, hindi niya
Siguro guys, ah,
Ayan.
tanggap yung nangyari sa kanyang mag-ina.
uh, ginawa niya nila
Ayan mga lodi, oh.
Sa kanyang mag-ina guys.
Damit nung ano.
bago pa may
Siguro guys, kung hindi lang ito yung hindi ganito yung daanan na napakatindi guys.
Siguro, buhay pa yung ano,
Kaya talaga, talaga tayo dito. Si Smoke Creepy Ghost yung may ano dito, sa area na to.
Mm.
hindi siguro na
Ay bro, damit pala to sa ano bro, oh.
Sinamahan na to. Sinamahan na lang. Ayan bro.
Driver.
Oh.
Ang asawa niyang nagdala ng, nagmamaniho ng motor.
Wow. Panglalaki talaga yan bro.
Oo. Ito yung damit ng
ano yung damit.
asawa niya.
Ay, oh, babae siguro yan bro. Oh. So hanggang ngayon mga kabal.
Hmm.
Mukhang bago-bago lang siguro yun bro.
Kaya nga.
Yung discussion na yun bro.
Oo.
Siguro wala pa siguro sa mga tatlong buwan ang ganyan, no? Tatlo, apat.
Wala pa. Wala pa. Wala pang tatlong buwan.
Bago pa lang ito guys. Kaya may ano pa dito mga kabaliw. So, ano? Tingnan natin doon bro.
Sige, sige.
Tignan natin napakalawa ng sinapit ng uh, mag mag-ibig.
Ayan ang mga tinambak na ano, bato.
Ito po lahat mga kabaliw.
Mm.
Check out natin mga solid supporters si J S B C. Yan. Uh, check out natin si ayan, ah, uh, Belinda Lolo, check out si John Idol. Idol Kaki, K S na shout out. Mami. Ah, uh,
Ayan. Yan si
Mami Ana Maria Santos, shout out po. Ah, uh, sa mga solid supporters ko, ayan, ah, Mother Page, shout out po.
Marge.
Ah, uh, ano,
Bro, parang may nagsasalita bro.
uh, Covid, no, Lindon, shout out.
Parang may tao bro.
Ha?
Parang may tao.
Parang may tao nga.
Parang umiyak no.
Samahan po kami dito sa mga solid supporters, no, sa mga silent viewers, shout out nyo lahat dito.
Bro, parang may tao.
Bro? Ha? May narinig?
May nag-uusap ba?
Oh.
Ayan guys, napansin guys na parang may tao.
Bro, wala natin yung ano natin bro ah.
Oh.
Wala namang bahay dito guys.
Yan. Dito na yung sinabi bro.
Mm.
Medyo masikip talaga yung daanan dito bro. Kung, ikaw, kung siguro kung tayo lang siguro magano dito bro, tapos nasa bundok yung bahay natin.
Mm. Wow.
Talaga nga maano tayo dito. Siguro noon siguro dito bro, maraming ano to, pato.
Mm.
Bago lang ito tinambakan no, dahil sa pangyayari.
Mm.
Ganyan ta. Oh. Ano yun bro? May narinig ako ah.
Lapitan mo.
Hindi kaya yung ibon bro? Ganyan, ganyan kasi, kasi guys, mga ano natin ngayon. No? Uh, kapag may madisgrasya, uh, uh, dyan din sila ano,
Parang may nagsasalita.
uh, maggagawa ng panibago, ng bagong daan. So, ayan, uh, ayun, patama, patama <laughs> lang mga kabalit.
Ayun oh.
Kasi ganyan talaga yung generasyon ngayon. Bro, ano lang, no? Ano rin ito po
Wala na napansin bro. Parang may nagsasalita.
Parang may nagsasalita. Oh my God. Ano, ano to?
Use your headset mga kabal.
Ayan bro. Ayan bro.
Ano bro?
Parang ano bro? Iniwan dito na ano?
Parang lampin bro.
Parang
Huwag, huwag mo yung hawakan bro. Huwag mo hawakan bro.
gamit ng mga bata bro.
Ayun, kakaiba din yun.
Lo.
Parang damit bro, ano yun bro?
Parang mga
Ha?
damit ng ano bro, bata bro.
Ano yung bata bro?
Oo.
Oh. Parang lampin?
Oo.
So pinaghandaan talaga nila bro.
Oh.
Jesus no.
Siguro. Ah. Ano yun bro?
Hmm? Ano yun?
Parang may
Parang hindi maintindihan yung ano bro. Parang bata o ano ba?
Andito iniwan sa ano? And, andyan iniwan. Iniwan sa gilid ng daan.
Lampin?
Parang ano, lampin.
Meron yung ganyan bro. Hindi pa naman nila ano bro. Hindi pa naman yun sa sa tiyan ng mga ano bro.
siguro bro. Nanganganak na yung
Dito ko galing bro. Dito bro.
Andito lang kami para mag-vlog.
Parang tiyanak yun bro.
Ha?
Wow. Jesus name.
Oh my God.